Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video guys, samahan nyo kami sa sa aming journey sa paggawa ng project ni D J tungkol sa Apan guys. So kung makikita ninyo, ang kanyang project ay ang mga programang ng pamahalaan. So ayan guys, magbibigay daw ng apat na litrato tungkol sa mga programang pamahalaan. Tapos papaliwanag daw. Kasama daw yung sarili sa mga litrato. So ang pinili niya ay ang pamahalaang istruktura, programang istruktura, programang pang-edukasyon, programang pangkalusugan, programang pang-ekonomiya. So ayan guys, please watch till the end guys, samahan nyo kami sa hanggang sa dulo. Okay? So una guys, ang pupuntahan sana namin na programang pang-edukasyon, yung school na nagsaserve ng K to twelve. Pupunta sana kami sa Gigasangan, Mangaldan, kaya lang napakalayo guys. So pwede naman daw sa, sa Lyceum Northwestern University, pero naisip ko, ang Lyceum Northwestern University ay private school, so hindi siya programang pamahalaan. Kaya inulit namin. Ang pinicturan ko siya sa ibang ibang ano, yung sa daycare centers ng bar, ng barangay. So pangalawa, bago kayo pumunta sa school, pumunta muna kami sa road work sa pa-, programang pang-istruktura, yung ginagawa nilang kalsada sa Dagupan City. So pangatlo naman guys, pumunta kami sa programang pangkalusugan, pumunta kami sa Dagupan Health Center. So nilakad lang namin yan guys kasi malapit lang naman para makatipid sa pamasahe at exercise na rin. So ayan ang health center natin guys sa Dagupan. So habang pagkatapos namin pumunta sa Dagupan Health Center, pinaglaro ko muna siya sa slides dahil nadaanan namin ang slide. Kaya sabi ko habang nandito tayo, mag-enjoy ka muna na mag-slide.
Sige. Ha? Ito ang bilis. Sige pa, isa pa. Five times. Sige, enjoyin mo. Habang nandito tayo. Ah, sige pa, enjoyin mo. Balik ka ron. Hmm.
So pagkatapos niyang mag-slide guys, sumakay na kami ng tricycle dahil pagod na kami naglalakad mula sa Lyceum hanggang dyan sa Dagupan Health Center.
Ay, ka lang ba?
So ayan guys, papunta na kami ngayon sa daycare center ng Sitio Pulay.
Ito kaya, picture kaya ako.
Yan po ang daycare center, Child Development Center na ito ang ang daycare center ng Sitio Pulay guys, Child Development Center, ang programang pang-edukasyon sa barangay. So pagkatapos namin doon ay naglakad naman kami papuntang City Mall ng Mayombo.
Lalo ka. Pambata. Dali. Laro. Dali.
Paglalaroin ko pa sana siya, kaya lang kaya lang wala namang budget pang laro, kaya umalis na rin kami.
Wala, walang tubig. Walang tubig.
Mm, mm, mm. Ah, dito kami ngayon sa Beach City Mall Magic. Laser Plaza.
Ang sunod na pinunta namin guys ay ang programang pang-ekonomiya. Pumunta kami guys sa TESDA Pangasinan sa Lingayen. So, ayan guys, ang TESDA Pangasinan sa Lingayen. Pinicturean ko lang po siya sa harap ng kanilang office. So, habang nandyan kami guys, napag-isipan namin na dumaan na rin sa, sa Lingayen Beach. So, pag-enjoyin ko na rin sila dyan para hindi sayang ang pamasahe. Kaya naman magpapapicture lang. Kaya, syempre, habang nandyan, mag-enjoy na rin. Mag-swimming na rin sila sa beach. Kaya tingnan si Dayan and Nina. Tingnan niyo, sobrang happy ng kanyang pag happy walk.
Pangasinan.
Excited na silang mag-swimming guys. Ayan, picture taking muna habang naglalakad papuntang Lingayen Beach.
Ay, picture ko eh. Dali, harap kayo dito.
So, ngayon lang din kami nakalabas guys. Kaya, thank you sa project na ito dahil nakapasyal-pasyal sila. Nakapag-happy-happy sa Lingayen Beach. Swimming, swimming.
Naayos na nila yung Lingayen.
Picture taking sa daan. At yung mga, ayan, strolling nila sa Lingayen Beach.
We're here at Lingayen. Ayan, anak ko. Airplane. Ayun oh. Ayun, airplane. Ay, ano ang tawag dyan? Jet plane. Ah, dyan, picture ko kayo dyan. Bawal sumakay ah. Picture, picture lang. Dito, dito, dito kayo sa harap. Uy, D J, saan ka na? Dito, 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 dali. Picture ko. Oh, be careful. Oops. Ayun, si D J. Huwag tatakbo, huwag tatakbo. D J! Ano ba yan? Nina!
D D J!
Medyo malayo-layo din ang aming nilakad mula sa TESDA hanggang sa Lingayen Beach. Kaya lang na-enjoy lang namin yung view. Kaya hindi namin masyadong naramdaman yung pagod papuntang Lingayen Beach.
Ay, ayan na. Napataas na yung ano. Hey! Wala na si D J! Where is D J? Ano, picture ko ito dito. Yung plus D J.
So, ayan guys, nakarating din kami sa beach. As usual, sa gilid lang ako at nanonood sa kanila. Napanood ko sila nag-i-enjoy na nagsiswimming. So ayan guys, samahan niyo akong panoorin silang mag-swimming.
D J, what? Huwag ka nagkano ng buhangin, D J. Isa! Huwag ka nagbabato ng buhangin.
Ano na? Wag!
Ang gandang panoorin ng sunset guys. Napakaganda.
Dito kayo, dito. Dina! Dito, dito! Dito! Wag na! Wag na! Mahal-mahal eh. Isa! D J, malalim na dyan, malalim na. Isa! Lumalayo na kayo, ha? Dito na lang kayo.
D J, malayo na dyan! O, gabi na, tara na, uwi na tayo. Wala tayong masasakyan na jeep. Dali! Doon, doon sa kabila. Tara na, gabi na. Dali, malamig na. Gagawa ka ng upuan. O, pwede na umupo dyan sa loob.
Ina, go! Ina!
So ayan guys, alas sais na at kami ay uuwi na, alas sais pasado na. Maganda dito kapag gabi na kasi maraming maraming stall sa may kalsada. So nadaanan namin itong trampoline guys. fifteen minutes ay sixty pesos, free one ball. Kaya ayan, pinaglaro ko muna sila guys sa trampoline.
Oo, mamaya na, umakyat na. Dali, wala nang oras.
Bale, may nalaglag po mo nga.
Wala na, nasa, nasa kalsada na. Ayun oh. Oh.
Ay no. Ano, dalahin ko na. Dalahin ko na. Lalabas na ako.
Bakit pareho kayo ng ano?
Ari. Dito. Sige! Dalahin na natin bala!
Ayan guys, napak nakakatuwang panoorin sila guys na nag-i-enjoy.
Dali, hindi na tayo makakauwi. Ano ba yan? Yes. Hindi ba iba ginawa yung parang tayo? Jump, hindi na! Jump! Jump, jump! Jump! Hindi ka talaga ganyan! Isa! Jump na! Dali, ano, hindi ka na-enjoy! Tayo ka! Tayo na! Tayo na! Oras! Wala, hindi mas tayo ba? Jump na! Dali na! Tayo! Tayo! Huwag ka matakot! Dali na oras! Dali! Sige! Jump na mataas! Jump na mataas! Dali na mataas! Di na! Jump na mataas ang oras! Di na ito! Sige, tayo na! Sige, jump! Jump! Di, di ka! Di na tayo. Jump! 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 Di, jump! Dali na oras! Di na! Dali na enjoy! Dali!
Jump. Hindi na kayo nagsusubulan. Sorry, Spider-Man, no? Sorry, Spider-Man, no? Hindi na kayo yung Spider-Man. Sige na, jump na. Jump. Hindi, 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 hindi. Hindi. Oo, sige sa'yo. Hindi lang, sige lang, sabi. Oo. Sige na, jump. Sige, jump. Sige, jump. Jump, dali, dali, enjoy, dali. Sige, jump, ganyan, mas mataas pa. Dali, maubos yung oras. Dali. Jump naman ang oras, dali na. Jump na, D J. Dali. Jump, jump. Dali na, oras. Jump, jump. Oo, jump. Dali na oras. Maganda na. Maganda na. Ano oras? Dali, wala oras. Wala na, nasa kalsada na. Ayun, oo. Ay, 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 anong oras?
So after fifteen minutes guys ay pauwi na rin kami. Kaya lang, parang nawawala na kami dyan guys.
Dali natin yung Capitol.
Hindi na namin alam yung daan pauwi.
D J, huwag ka. D J! Dali. Mawawala na kami, guys. Wait lang, wait lang. Tara na. Tara, D J! Let's go! D J, dali!
Nakakapagod guys, pero sulit naman ang pamasahe namin papunta dyan dahil nakapag-enjoy sila.
Yan yung Capitol.
At yan, worried lang ako kasi wala nang ano, jeep na masakyan.
Hindi. Hindi na tayo sakay ng jeep. Paano kung walang ng jeep? Ayaw kasi.
So yan, papunta nandiyan na kami sa harap ng Capitol. Yan po yung harap ng Capitol.
Wala nga eh. Wow! Ganda!
Ang haba, dali na, wala tayong makasasakyan. Dala natin dahil wala ng oras. Kaya, ito yung aso nila, oh, laki oh. Aso nila ni.
Kakain pa sana kami guys, kaya lang wala nang oras.
Laki lion.
Hinahabol namin yung, yung oras ng pag-uwi dahil wala nang jeep na masasakyan, wala kaming service na pumunta dyan.
Sweet Bernard.
Nag-commute lang kami. So, magtitiis na lang kami na titiis na lang namin ang aming gutom hanggang sa pag-uwi.
Sige.
At sa bahay na lang kakain. Naawa ko sa kanila guys dahil gutom na sila, pero wala kaming magawa dahil wala nang oras talaga.
Ano ka ba?
Wala na kaming masasakyan pa uwi. Ito ang mahirap pag magko-commute guys, naghahabol ng oras para may masakyan na jeep. So ayan guys, natapos ko rin ang <clears throat> picture taking. Ito na ang kanyang project sa Apan guys. Ang aking na-print out na project ni D J. So ayan guys, may konti explanation dyan. Hindi ko na babasahin guys. Yan ang kanyang project. Okay guys, thank you so much for watching. See you again in our next video. Bye-bye. God bless you all.